Mo'y ilang buwan ka lang marahil at babalik ka sa aking piling upang ang puso mo't ang puso ko'y pagtaliin at magsasama tayo hanggang libing. Tatlong buwan pa lamang ang matuling lumipas, ang katumbas sa akin, tatlong taong ganap at aking nabibilang, pati na yung oras, pagkat ang aking
Ayan, ah, mga ninang, mga ninong, mega mega love shoutout. Andito po si Kuya O sa munting higaan niya. At mm, meron po tayong pagmamahal galing po kay Sister Amigas Amigos T V. At mm, eto po, ah, para po kay Lola Gloria. Pakita ko po sa inyo ah. Ayan po, ah, meron pong diaper, apat na pack. Meron pong tinapay, chichirya, tsaka po cup noodles. Tsaka po nagpabili po tayo ng isa, dalawa, tatlo, apat, lima, limang tosino po, iba't ibang flavor para po pang-ulam niya. Tsaka may chicken pa, oh. Pure Foods. At mm, ayan. Ayan po yung pagmamahal po ni Sister Amigas Amigos T V. At mm, siyempre, ah, pasensya na po sa pagdaing ni Kuya Au, ah, Sister Amigos Amigas T V. At mm, sa uulitin po. Andito po ako sa higaan. Gagayak po sana ako, ang problema. Alam bubuhat kay Lola Gloria, hindi ko naman po kayang buhatin. Hindi siya maibaba doon sa may papasok po sa salas. Meron po kasing apat o limang step po na hagdanan. Ito naman mga pamangkin kong mga bata, baka po ma, maano si YouTube pagka sa mga bata ko po inutos. Kaya po wait lang po at mm, ihahatid po natin to kay Lola Gloria. Ayan po siya. Galing po yan kay Sister Amigas Amigos T V ng Israel. Maraming maraming salamat po, Sister, ha. At syempre, ayan, ayan si Kuya Au. Ah, na, nakakulong na naman sa kanyang munting hawla. Update po namin kayo at mm, pakakantahin natin si Lola Gloria at pagpapasalamat. Hindi hirap, hindi na po talaga nakakalakad, binubuhat na lang. At sa madaling araw, namumuyat na, hagulgul, ah, ungol na ng ungol, tapos ayun, dinadayapera na nga lang po. Paano po, update po namin kayo ha.
A few moments later.
T V, gano'n. Magandang hapon po. Marami pong salamat sa ibinigay niyong panggamit ng aking biyanan. Ninang Amigos Amigas T V. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa padala niyo sa aking biyanan. Sana po ay huwag kayong magsasawang tumulong sa aking biyanan.
Ay kalayo nung kwan. Tanga-tanga. Magandang ha. Dahil ba? Magandang hapon po sa inyong lahat dyan. Sana humaba ang buhay niyo at mm, kaawaan kayo ng Panginoon Diyos na huwag magkakasakit. Tulungan niyo ang inyong mga katawan, huwag kayo magpapabaya. Ingatan niyo ang inyong sarili. Kaawaan kayo ng Diyos. Huwag niyo pababayaan ang sarili niyo. Ingatan niyo. Maraming maraming salamat sa inyo. Magandang hapon at mm, naalala niyo ko. Mister Amig,
Ninang.
ah?
Ninang Amigos.
Ninang Amigos, ah, ami,
Amigos. Amigos.
amigos, amigas,
T V.
maraming salamat sa inyo. Ma- maraming maraming salamat. Hindi ko malaman ang sasabihin ko na kung mauunawaan niyo ako. Kaawaan niyo ang inyong sarili. Mag, mag-iingat kayo. Mag-iingat din kayo. At nang, ma, maraming maraming salamat sa Diyos. Ikalawa sa inyo. Huwag, huwag niyo paba, huwag niyo ako pababayaan. Maraming maraming hindi ko mau, ma, maubos maisip ang sasabihin ko sa inyo.
Papasalamat Ninang, merong nagpadala ng gamot ni diaper.
Papasalamat.
Magandang magandang hapon sa inyo at maraming maraming salamat. Hindi, hindi ko malaman ang sasabihin ko sa papasalamat sa inyo.
Ayaw nang, ayaw nang bumalik.
Is, Ninang amigos,
Puro nagalit siya.
amigos, ano pa?
Sabi ko, ang ako,
Hapon sa inyo. Mag-umpisa na akong kumanta. Kalungkutang walang bawa ang mabuhay na walang ligaya. Ang isip ko ay balisa dahilan sa malabis na pagdurusa. Sino pa ba kaya ang sintang may awa na makapagpapahid sa tumutulong kong luha? At sino pa kaya ang sintang lulunas sa tinitiis kong dusa't madlang hirap?
gitna. Yun. Ay, is, ay, hindi po ba?
Kalungkutang walang bawa ang mabuhay na walang ligaya. Ang isip ko ay balisa dahilan sa malabis kong pagdurusa. Sino pa ba kaya ang sintang lulunas sa tinitiis kong madlang dusa't hirap? Magandang hapon sa inyo dyan. Ano pa yung kinakanta kong huli?
Ayun, isa pa.
Yung kinakanta ko?
Ay, ay, hindi ko alam kung ano yung kinakanta mo. Hmm. Huwag na ba?
O, ano yung kinakanta ko?
Ay, ewan ko, di ko alam na nakakanta.
Siya rin yung kinakanta ko nila eh.
Hindi nga namin alam yung kanta nyo. Ano ba yung kinakanta nyo? Tagalog na lang kantahin nyo. Kung ano na lang ay alam nyo. Oh. Oh, isa na lang. Remember me pala.
Ay, remember when I first met you, my lips were so afraid to say I love you.
Remember me.
Remember when I loved you, I can remember when I did ever love you. Remember how much I cried. Tears of joy to think you are mine. Darling, down in your way. If you're dancing divine, I love you then, and I still do. I can remember when I did ever love you. Kumakaway ka pailog nang ako'y iwan upang patungo sa ibang bayan. Isang panyong puting-puti ang aking tangan, basang-basa ng luha kong di mapigilan. Ang wika mo'y ilang buwan ka lang marahil, at babalik ka sa aking piling, upang ang puso mo't ang puso ko'y pagtaliin, at magsasama tayo hanggang libing. Tatlong buwan pa lamang ang matuling lumipas, ang katumbas sa akin, tatlong taong ganap, at aking nabibilang, pati na yung oras, pagkat ang aking puso'y sawa sa, sawa na sa hirap. Salamat. Maraming salamat po. Salamat ng marami. Puputulin ko na yung kanta ko, mahaba eh. Magkakanta pa ba ako? Ako na ata yun eh.
Luha ang aking dede.
Eh, ba't dede? Lumuluha ba, dede?
Hindi yung salawahan. Ang napiling asawa ay isang mayaman, ngunit nang siya'y hamakin ng kanyang biyanan, tumuluhang nagbalik sa parang salapi, salapi, huwag kayong padadala sa salapi, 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 huwag kayong padadala sa salapi. Noong araw, dahil sa surplus, ay natutong magtaksil itong si Judas. Dito sa Pilipinas, maraming naghudas nang magkaroon ng surplus. Yung kasama naman ng mga kanta na yun, nakakalimutan. Nang ako ay bata pa, kay sarap ng buhay ko, kalaro-laro ko noon ay ang ina kong mapagmahal. Subalit nang ako nang hana sa kanya ay mawalay, lumuha man ako'y walang paglambingan. Anong hirap sakit ang aking tiniis. Buhat ng mawalay sa piling mo, inay, at ang pati gabi ginagawang araw ng abang bunso mong luha ang karamay. Maraming salamat sa inyong lahat dyan. Yang wag Sana yung huwag niyo akong kunin sa pagkanta ko dahil ya, hirap na hirap ako sa aking pag mm, pag-upo rin eh, hindi na ako makagalaw. Kaya hindi na ako makakanta. Hindi ko na maisip ang mga kanta ko. Nakalimutan ko na, parang ako alang isip. Nawawala na ako ng isip, kaya, kaya sana, eh, pag paunawa, unawain niyo sana ako. Maraming maraming salamat po sa inyo diyan. Hindi ko na masabi ang mga alan niyo. Hirap na hirap na ako talaga. Hindi na ako makakislot. Ala akong gawa kundi mahigat magbangon. Sa pagsasalita lang, hindi ko na malaman yung aking kwan. Tangan-tangan ko, nakakalimutan ko. Salamat po sa inyo. Unawain niyo na lang ako. Maraming maraming salamat po sa inyo. Kaawaan niyo na lang ako. At yan.